Ako si Maria Lida M. Joven, forty-three years old, may bahay dito sa Pasinaya Homes, Santa Maria, Bulacan.
Ate Dada, paano niyo po nalaman yung tungkol sa Pasinaya Homes?
Ah, actually, yung asawa ko kasi yung ano, nakaalam nito dahil nakita niya nga sa Facebook. So, mas maganda siguro isama natin siya sa kwentuhan.
Opo.
Love! Halika muna. Almusal muna tayo.
Na nalaman ko kasi sa, sa Facebook na tapos nag-inquire ako kung okay ba siya o kung ano, kung legit siya.
Mm.
Ang ano ko, bago ko bago kami nag ano, di siyempre yun ako muna sa kanya eh, para alam niya. Nag- Pumunta kami dito sa ano, yung sa may
Sa may Binayuyop.
Hmm.
Doon kasi yung office nila eh.
Mm.
tapos yun, doon kami nag-fill up ng ano. Um,
Ah, nag-down kami muna five thousand. Tapos, nung nakalikom kami ng another five K, balik na naman kami.
Hmm.
Sakto panggabi siya, no? Kaya may time kami yung pumunta para ipasa requirement.
Hmm.
So, nakumpleto naman niya kaagad. Kaya, mabilis yung process sa amin. Sa October, October eighteen kasi kami lumipat eh. So, magti three years ngayong October.
siyempre kailangan namin ng bahay na kumbaga yung mag- magiging sa amin talaga rin. Kasi nangungupahan lang din kami sa Caloocan.
Mhm.
Yung ano kasi rito, medyo mura.
Mura. Mura kasi yung ano,
Sa ano, ano na, dalawang palapag na siya.
Tsaka ano, walang, wala kasing equity. Tsaka ano, mas malapit siya sa Manila. Yun, isa rin yun. Kasi ang, ang work niya sa Manila eh. Kaya yun.
Hmm.
Sa safety naman, okay siya kasi may gate, may guard, so, subdivision kasi, di ba? So, para sa akin yung safety. So, yun yung ano, parang nag-ano sa amin na maganda nang tumira din dito.
So sa akin kasi, ang ano ko lang yung bahay talaga eh, mura eh. Yun ang ano ko kasi doon lang sa Manila.
Mm.
Malapit talaga.
Mm.
Actually ano, malaki rin yung pagkakaiba kasi sa Caloocan nga, um, medyo ano dun, eh, magulo.
Hmm.
Kasi wala nga naman ano, walang gwardiya kasi ano lang naman yun, eh, parang compound din siya, eh. Apartment, gano'n. Parang tas may mga makukulit na kapitbahay, mga pasaway.
Hmm.
Kumbaga hin oo, maingay, magvi-videoke sila anytime, unlike dito na hanggang ten lang may ano, tas may curfew pa.
Maingay, maingay.
So, parang maganda maganda dito. So, laki ng pagkakaiba.
O nak, gising ka na pala. Magmumog ka muna para mag-almusal ka na.
Okay ka naman dito.
Hmm, kain ka na diyan.
Kaya na, kaya na.
Ube, kumain ka na lang diyan muna ha, mag-aasikaso lang ako pagpasok ha.
Sige. Shai, nagkita tayo ulit. Kumusta ka naman ngayon? Anong mga pinagkakaabalahan mo?
Okey naman po. Sa ngayon po kasi medyo naglo-low-key po ako sa simbahan dahil po lahat po sila may trabaho na rin, then ako po yung naiiwan dito sa bahay. So, yung pinagkakabisihan ko po ngayon is mga gawaing bahay po, tas ano lang, <laughs> kanta-kanta lang dito sa bahay, nag-iingay lang po ako, gano'n lang din. Tas kada linggo na lang po ako nagse-serve, tas Sabado sa choir po.
Hmm. So close talaga kayo ng mama mo, no?
Opo. Ano po, eh, parang B F F po kami na ano, nagchichikahan po kami lagi lalo na po 'pag kumakain. Lagi po kami nagchichikahan tas pagkakauwi niya po ayun tatanong niya po ako sa mga ginagawa ko sa araw ko, gano'n po.
Ano sa tingin mo yung nakatulong para mas maging maganda yung bonding niyong mag-ina?
Sa tingin ko po is yung ano po, yung mga org din po dito kasi parehas po kami ng mga sinasalihan. So, isa na din po dun yung basic family formation po. Nag nag-attend po kasi ako dun din, parehas po kami ni mama. Then nakatulong po siya para mas maging close kami. Then isa na din po dun yung Joy-Nostalg Foundation po. Nakatulong din po siya kasi parehas kami kasali ni mama. Yun po yung mga nagiging topic din po namin sa chikahan namin, kung anong ginagawa ko sa organization, tas kung ano rin po yung ginagawa ni mama. Yun po yung mga tinatanong ko din sa kanya.
Mhm.
Para sa akin po, si mama, ano po siya, sobrang responsable po dito sa bahay. Then, ano po, mm, pipilitin niya na matuto ka sa mga gawain. Ganun po siya sa amin. Sa'yo ya?
Yun, ano, ay, sayang wala si Musyo. Tatlo sana tayo.
Ah.
Yun, um, si Mama. Hindi, si Mama kasi, ano, mabait si Mama talaga. Tapos, ah, ano ba ba, masipag si Mama kahit na pagod na siya, pipilit niya yan. Kahit na napakasama ng pakiramdam, kailangan pang maglaba. Sabing, ano, yung patulong na lang, ayaw pa niya. Ayan, tapos, ano, ano yan si Mama, magaling din sumayaw. Ayan, natalbog-talbog yung bilbil niya. <laughs> Nagsusumba.
My armor. Yan. Tas, an, kasi po, ano eh, makikita mo talaga na poprotektahan ka niya. Nandyan siya para sa'yo lagi. Pag, tas magtatanong siya lagi sa'yo, uy! Magtatanong siya lagi sa'yo kung may problema ka ba, ganun. Mag-ano siya, kakamustahin ka niya. Ganyan siya. Kaya may armor niya.
Ayan, sige ako, ano, ah, si Mama, di-describe siya sa isang salita, ano, ah, nanay. Kasi siyempre pag sinabi nating nanay, ano, nanay, ah, magulang, ganyan, tapos may pakisanak. Ayun, yung ibibigay yung lahat para sa mga anak niya, ganun, ganun. Hindi lang sa anak niya, sa pamilya niya, sa asawa, ganun. Yun, si Mama.
Sa dati naming tinitirhan, ang mga challenges na kinaharap namin, actually marami. Ah, unang-una sa financial, tapos yun, ah, may time din na nawalan siya ng trabaho, yung asawa ko. So, talagang mahirap 'pag walang kumikita sa pamilya kasi yung gastos araw-araw. Umabot na ilang buwan yung utang namin sa bahay, pero buti na lang mabait yung may-ari, kaya napakiusapan namin. At sa aming mag-asawa naman, challenges, siyempre hindi mawawala yun. <chuckles> Yung may mga ano, selos-selos, yung time, kasi wala pa akong libangan nung nakaraan, so talagang bantay sarado ako sa oras niya. So, alam ko dapat yung uwi niya, yung pag-alis niya, parang nasakal na siya sa'kin sa gano'ng way ko. So, isa yun sa pinag-awayan din namin. Tapos sa ano naman, sa neighborhood, actually may may pasaway kasing kapitbahay dun na talagang mahilig magwala, 'pag lasing, naghahanap ng gulo. Isa yun sa pinangangambahan namin pareho lalo na 'pag panggabi sila.
Ang pinakadahilan ko talaga kaya kami lumipat, yun nga magkaroon talaga kami ng sariling bahay na ano.
Kasi ano, para hindi na ba kami forever o habang buhay na mangungupahan.
Sobrang masaya, tas mafe-feel mo na may, may pake talaga sila sa'yo kasi may pinaprioritize nila yung safety nyo. Then, ano, parang nakakagaan din po sa loob na dito yung pinili nila kasi safe talaga and ipa-priority nila yung kapakanan mo. Ganun po. Sa'yo.
Nung una talaga nainis ako. Kasi ang sabi, ang sabi nila sa akin, tinanong ko sila, bakit sila, bakit kami lilipat na? Ganyan, ganyan. Bukod sa ayaw kong umalis doon, parang umano sa akin nun, ano yun, namamaalam na kayo, kailangan may bahay na kami, ganyan, ganyan. Una. Pero, pero yun, hanggang sa na-realize ko na, oo nga, may ano, alam ko na yung gustong parating nila mama na bakit sila nag-invest na ng ganun. Kasi para rin talaga sa amin, para sa kinabukasan. Ayun po.
Para sa akin, yung paglipat namin dito sa Pasinaya, tamang desisyon siya. Mas nahanap namin dito yung ano, yung peace na hinahanap ko sa Caloocan na wala doon. Tapos dito rin nalibang din yung sarili ko. Mas para sa akin, tama yung desisyon na nakalipat kami dito sa Pasinaya.
Obe, kuya, alis na ako, ah, pasok na ako. Kayo nang bahala dyan. Sige po, ingat ka po. Kuya, sa barangay po. Magkano po, kuya? fifty?
Ay, Ate Dada, ano pong trabaho niyo dito sa barangay?
Bali, isa ako sa volunteer na barangay health worker.
Hmm, kailan pa po kayo nag-start na magtrabaho dito?
Nung dito ng ano, May twenty-one.
Tapos, anong trabaho mo sa barangay? Ano yung mga usual na ginagawa mo?
Ano, ah, nag-a-assist kami ng mga patients, ng mga magpapa-check up, buntis, yung mga babakunahan na bata.
Hmm.
And then, nagre-record din po kami, ganun.
Mm.
May time din na nag-house to house kami para maghanap nga ng mga babakunahan, mga buntis at nagpa-family planning.
Ah, okay po. Sige.
As ah, kasamahan, maganda naman siya makisama sa amin. Isa siyang matatag. Kumbaga, hindi naman siya yung katulad ng iba na sabihin mong, ay, ayoko na nito. Ang, ang hirap na nito. Pero siya, ay, ano ba to? Kaya ko ba to? Paano ba to? Kumbaga, ganun siya. Hindi mo makikitaan na, ay, ayoko nito, hindi ko kaya to.
Mm.
Nakitaan ko siya ng pagpupursige na matuto.
Mm.
Si Dada. Baka nga. Isip na siguro. Pero try natin knock-knock.
May practice tayo.
Hindi. Da! Da!
Ah, napasyal kayo.
Practice ba tayo?
Ano meron?
Practice?
Mamaya?
Oo.
Mamaya pag wala ng init.
Oo, meron. Upo muna kayo.
Kami ni Dada talaga, no, hindi talaga kami niyan magkakilala. Nung unang magkakilala kami niya, nung niya suma, nag, ano na ako sa S P P C, naging member ako. Tapos doon na siya nag-umpisa talaga, nung na kami na naging close talaga.
Yan si Dada, ah, uh, talagang hindi ko siya kilala. Pero nakikita ko siya, pares kasi kaming Caloocan.
Opo.
So nakikita ko siya talaga sa simbahan, nagsiserve talaga siya sa choir.
Hmm.
Yung napag napag-aralan namin dun sa Ugnay, parang nabago din sa ano namin sa pamilya. Kasi marami talagang matututunan talaga dun sa Ugnay, eh, na sinalihan namin sa amin.
Oo. Actually, marami kaming natutunan sa B F F talaga about sa family.
Natutunan, mm.
Kung paano ma- i-handle yung pamilya mo, kung anong klase kang magulang, meron palang gano'n, di ba?
Family yun, yes. Mm. Yes, tama.
Na na ano nila, kung anong klase kang magulang, kung disciplinary ka ba, yung mga gano'n.
Mm.
So yun, nalaman namin doon para alam din namin i-handle yung attitude ng mga kabataan ngayon, which is iba na talaga compared dati.
Yes. Yes, tama.
Si Dada bilang isang kasi siya yung leader namin sa Hot Mamas, ang masasabi ko lang, gusto niya kasi minsan organize like uniform, ganyan.
<laughs> Oo.
Gusto niya organize kami sa uniform, siya yung nagha-handle nun.
Tsaka isa siyang ano, eh, parang tingin ko lang sa kanya ano, halos parang perfectionist siya. <laughs> Ah, lahat lahat inasikaso naman niya lahat, eh, kumbaga naka nakadetalye lahat ng mga binababa niya sa G C, yung galing sa mga parokya, yung mga gano'n.
Nakadetalye.
Ah, ngayon naman po, ah, oras po ng practice namin ng Hot Mamas para sa intermission number namin para sa event po sa Pagsibol one at Pasinaya three. Kasi magfi-fiesta po doon. Okay, okay guys, ready na ba?
Ready.
Okay.
Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. Guess we believe it. Here's to the ones that keep the passion. Respect. Oh yeah. Here's to the ones that can't imagine. Respect. Oh yeah.
And then, pupunta rin ako ng chapel kasi para ano, ah, magpapasalamat din ako sa buong araw na binigyan niya ako ng lakas para magawa lahat ng kailangan kong gawin. At syempre bilang lingkod din ng simbahan, mag-aayos din, naglilinis saglit dito sa chapel. Ayun, ah, yung ipinagpapasalamat ko sa buhay ko na sa kabila ng mga hirap na pinagdaanan ko, nandito pa rin ako. Ba, naiyak ako. <laughs> Ah, broken family kasi ako, so grade three pa lang, wala na akong magulang. So, pag nagre-reflect ako ngayon, nare- na-realize ko na ganun pala ako katatag kasi hanggang ngayon buhay pa ako. Which is tatlong beses ko na kasing tinangkang magpakamatay sa sobrang depressed. Pero yun ang pinagpapasalamat ko sa Panginoon na hindi niya ako pinabayaan. Binigyan niya ako ng lakas para magawa yung mga obligasyon ko sa buhay sa araw-araw bilang nanay, bilang, bilang negosyante, at bilang volunteer. Nagpapasalamat ako sa Panginoon na yung pamilya ko nanatiling buo. Hindi na tulad sa akin na broken family, na yung, yung sakripisyo ko noon, maganda yung naging bunga. So ma- maganda yung pinili kong desisyon na magpakatatag, na kumapit sa Panginoon, kumapit sa pamilya ko, na natupad naman yung pangarap ko na manatili kaming buo hanggang ngayon. At dito sa Pasinaya Homes, so parang ano na, peaceful na kami dito sa Pasinaya. Talagang yun yung pinagpapasalamat ko kay Lord, na dininig niya yung dalawang panalangin ko na mag- maging lingkod niya at maglingkod din sa tao bilang volunteer. So yun po yung ano ko, uh, talagang pinagpapasalamat ko sa Diyos at sa buhay ko.
Haligi ng tahanan ang magpapatayo sa atin sa bawat tuhod ng unos at magpapakita sa atin ang ilaw ng tahanan sa pinakamadilim. Tagumpay, tagumpay na nagniningning. Tagumpay, tagumpay na nagniningning.